So today mga pamangkin, naimbitahan tayo ni Tita Liv nyo sa isang salo-salo. Naimbitahan tayo ng ano ng isang solid na follower natin or supporter natin ever since nagbo-vlog pa tayo, nasa Isabela pa tayo. Uh, ito yung mga nagnonood sa atin, wala pa tayo sa Mindoro dati. They are really solid followers nung sobrang liit pa ng ating page, sobrang uh, liit pa na YouTube natin. Hanggang ngayon, uh, naka-support pa rin until now, followers pa rin. Invite tayo for uh, small salo-salo. Tara guys, dito lang yan sa may barangay uh, Santiago or sa malapit sa ano, sa bayan lang, malapit lang sa poblasyon. Let's go. Ayan si Ma'am Sinaida yung atin at saka si Sir Ronnie yung ating uh, solid supporters from ever since nasa Isabela pa lang tayo. Lagi na sila nanonood sa ating vlogs. Maraming maraming salamat po at naging part kami ng ano, first day, ano, first christening po, ano, first birthday and christening ng po niyo ano po. Maraming salamat Ma'am Zenaida and Ma'am Ronnie. Shoutout syempre sa mga taga Santiago, Sitio Tabang Labas ng Santiago. Yan po, medyo nalit kami ng punta kaya na-miss ata namin ang program. So nandun na kami sa kainang parte. <laughs> Ah, nasa parte na ng kainan. <laughs> So ito ang my birthday at saka first ano, first uh, christening po at saka first birthday po ano. Ito po si Boss Zylo. Boss Zylo, happy birthday! Welcome to the Christian world. O yan. Hindi mo pa ako kilala yan pero someday may kilala mo rin ako. Maraming maraming salamat sa pag-invite ha.
Mukha ni Francis.
Follower? Thank you. Hello, thank you, thank you, thank you. Thank you. Hey, Zylo. Oh, Zylo, oh, yun, oh, birthday nyo. Give me five. Five, give me five. Oh, peace bomb. Mga ko siya, nagugulat siya. Bakit kaya may camera nakatutok din eh? <laughs>
Dali na!
Si Mama. Yun, shoutout sa mga followers natin dito. Marami tayong mga pamangkin dito na solid supporters sa birthday na pinunta natin. Naimbitahan lang tayo, nakapag-vlog pa tayo. Thank you, thank you sa iyo mga kabataan ano, na lagi sumusuport. Pangalan?
Tina Gail po.
Tina Gail.
A G N Masangkay. Lilian po.
Ayun, thank you sa mga pamangkin natin, mga bata pa, nakasuporta na. At balita ko, may parating na special guest talaga dito. At hinihintay-hintay ko rin. Kasi masubukan kung sino ba ang pinakamatikas na lalaki dito. Hintayin natin. Itong isang table na puros magagandang dilag yung nakaupo. At balita ko, eh gusto daw mapasama sa vlog. Ito yan, oh, yun, oh, ma'am. Kumusta po? Ayan, kaway po kayo. <laughs> Mga taga rito po rin kayo, taga Santiago din po kayo. Ayan, ma'am, anong pangalan mo po?
B H, B H W na Santiago.
Oh, yun, B H W. Ma'am, ano po ang name mo po?
Lorna Masangkay.
Ma'am Lorna.
Venus Hernandez. Venus Hernandez.
So sila pala parang star of the afternoon, ano po? <laughs> Sige po, enjoy po ang pagkain nyo. Thank you. Thank you. Oh, meron tayo ditong solid follower na bata pa. Totoong pamangkin. Anong ano? Anong pangalan mo yun, Neng? Apir muna tayo. Apir, apir, apir. Yun. Anong pangalan mo? Sabi mo, hello guys! <laughs> Yan. Atakot kay Tito Ice. May parating tayong artistang kasama dito. Parating yung artista natin, ano, ka, parating pa lang. So, hintayin nyo. So, nakakatuwa lang. Isa na namang nakakatabang pusong pangyayari na dito pala sa mga bisita dito, karamihan ay mga followers natin. So, yan, dito sa Santiago, solid supporters ng natin, solid followers natin. Maraming salamat mga taga Santiago. Ayan, oh, napakaraming ano, kambing yan, kambing.
Oh, mga taga-Sampaloc dyan, mamaya kayo.
Legit kambing yan, oh. Tapos, huli ang subo, oh.
Kung wala walang nag-aano.
By the way, mga pamangkin, kung gusto nyo magpa-cater dito, ito yung nag-cater dito ngayon sa event na to. Ito, interview natin yung uh, isa sa mga tao. Ma'am, paano kanila makakontakt sa catering uh, services mo?
Training Catering, as in my beautiful manager.
Ano? <laughs> Ano pong pangalan, ma'am? Anong spelling? Ano?
Mylene po, Mylene, nag, sa Nag-Ibados.
So, si Ma'am Mylene, taga Nagiba Dos.
Yes.
So, siya yung catering services na nag-book dito.
Hi.
Ayan, nag-prepare dito. So, hindi ko pa i-judge yung pagkain kung masarap kasi hindi pa ako nakakain.
My partner.
Pero mukhang masasarap at amoy masarap naman talaga.
Yes.
Ma'am, ano pong name? Paano ka na makakontakt? Anong number mo? Sabihin mo number mo.
Number mo? Ay, hindi ko sa ulo number ko. zero nine six three.
zero nine six three two six two zero two two zero.
two six two zero two two zero.
Yan po, dyan na sila makakontakt. Catering services from Nagiba Dos pa sila, pero anywhere in Naujan, pwede sila mag-cater. Tama po ba? Yan. <laughs> Kahit daw taga Batangas, pwede magpa-cater. Anyway, tikman natin, kain tayo. Unang tikim, unang subo, masarap, malambot yung baboy. Sarap. Kain tayo mga pamangkin. Siyempre, salamat sa nag-invite. Once again, Ma'am Aida, Ma'am Zinaida, pero Aida na lang daw. Originally from Nueva Vizcaya, pero ngayon Mindoreña na. Thank you po, Mama. Enjoy natin ang pagkain. May hinihintay lang tayong artista ngayon. Pamamaya, ipakita ko sa inyo kung sino yung artista ngayon.
Akala ko kanina ako na naman yung pinakapogi dito. Hindi ko alam, meron naman parating na mas pogi sa akin. Hindi na nakasolo sa mga ganitong ano, mga event eh. Kala ko lagi nakakasolo ako sa ganitong event, meron na naman. Ayan oh. Nakikilala nyo kayo nasa dulong yan? Nakikilala, nakikilala nyo yan? Nakikilala nyo yan? Nakikilala nyo? O yan, kala ko eh ano.
Nagpangita kami ni Tito Ice. Ayun, ang kagandahan lalaki nasa amin pa rin.
Ayun, mag, mag, magbubuhos, mag-aambo ng mga kapugian.
At lahat ho ng kalalakihan din eh, sa okasyon na ito. Eh pinapangako ho namin, babahagihan ko.
Oh. Yun, Ampias.
O babahagihan namin.
Ampiasan. Eh, itong sino, si Pogi ng Mindoro, napakaaga. Sabi, ten o'clock kami magkikita. Ngayon, alas dose na.
Ayun, alam niyo naman ho Tito Ice, masyado, ang dami full book ho ngayon eh.
Siya, ay, fully book yan.
Napasingit lang ho.
Naghahasik ng, ka, ng kapugian.
Salamat ho.
Sige, kakain muna kami para ma-enjoy ni Pogi mamaya. At meron pang isang ano, vlogger ng Naujan dito na ano na, na nagawi din dito sa ano, na imbitado rin dito sa birthday party or sa isang sa christening na ito. At kala ko, eh ako ang main main star dito, meron pa rin ito to. Yo. Shout out kay Ma'am Merly, yan. Kaya Ma'am Merly. Ang yan ang nagsabi sa po na ten o'clock daw. So yan. <laughs> Ang Tita Liv nyo ay ano, shock pa rin. <laughs> Kakain siya ng ano, ng kambing na sampayne for the first time.
Chimpay. Chimpay ni.
Kasi sa, sa ano, sa Isabela, sa Norte, walang sampayne kung tawagin. Kalding ang tawag sa kambing, di ba?
Kilawin.
Kalding.
Kalding.
So doon parang kilawin na kalding, pero dito ay sampayne na kambing. Oh, mga pamangkin, oh, yan, sampayne ito, oh, yan, oh. Yan, sampayne. So ipapatikim natin kay Tita Liv nyo. Hindi pa nakatikim to eh. Tignan mo, isang subo agad ng buong buo.
Grabe ka naman.
Tignan mo to ah. Tignan mo, subukan muna natin.
Ah,
Mm. Mm. Sarap. Napakasarap. Sarap.
Ay, yung ano, atay-atay, gano'n.
Mm. Sarap. May anghang talaga. Masarap yung anghang niya.
Um, ito manghang din.
Oo. Mm. Hey, hindi. One, two, three. Oh, one more. Ah, video baga? Gamit na gamit ang kapugian. Ayan, oh. Gamit na gamit ang kapugian. Oh, ayan, oh. Ang, hi ang hirap ka ng sitwasyon ng asawa nito, aba.
Sabi ko na mawawalan niyo ng asawa. Ingatan niyo kuya, talagang ang gawin gagawin pagkaya ka.
Kuya na, yan na po, yan ang pinakamalupit na ano eh. Yan, oh, oh. <laughs> So yo, once again, maraming maraming salamat po. Siyempre, dito sa Barangay Santiago, dito sa may uh, Sitio Tabang Labas, Sitio Tabang Labas, kay Ma'am Zinaida o Ma'am Aida. Magbuhos, Magbuhos family, maraming maraming salamat sa inyo. Uh, solid ang mga pagkain, solid ang ano, ang uh, pagtanggap niyo sa amin. Maraming salamat, Magbuhos family. Until next time.
Ma'am Aida, ayan, siyempre, ang mga nag-invite sa atin na solid follower, solid supporter from ano, old, old, old days. Nakasama natin palagi, sa pan- nanonood lagi sa mga vlogs natin. Ma'am uh, Aida, solid, solid follower mo. Thank you. Thank you, yan, yan. Sa Magbuhos family, salamat. Gamit na gamit ang kapugian, ito Pogi ng Mindoro, ano no?